It's a Monday morning. So, meron tayong short trip dito ngayon sa Tanay. So, ang weather natin dito is uh, twenty-one, ano, lamig. Nasa twenty-one degrees Celsius ngayon sa Tanay. Apat mapakalamig. Uh, later, papakita ko sa inyo yung, uh, yung groups of clouds. Uh, pag ganitong season kasi dito, mapagi. And uh, yung weather dito, similar to Tagaytay. And sometimes there are seasons, especially during January, uh, nagda-drop siya lesser than dun sa Baguio. There's a history dito na nag, ang Baguio is nineteen and here is eighteen. Merong ganong season dito. So, uh, ang kagandahan dito sa lugar ng Tanay, Sampaloc, is yung uh, yung road, no? Uh, hindi siya masyadong um, hindi siya masyadong uh, matraffic. Pero uh, don't expect that kind of situation or traffic uh, during weekends. Kasi when weekends, every weekend, ang dami rito kasi since maganda yung road dito, marami rito mga kaibigan natin ng mga rider. Look at the weather. Oh. Yan, that's the weather. See? See the big sea? Diba? So, ang ganda ng weather dito. And it's Monday, so obviously, kita nyo? Wow! Parang masarap tumira dito. Pero, pag malamig kasi yung ang weather kasi, pag malamig, uh, mataas ang uh, depression level ng mga tao. You know, yung madala, madaling, parang uh, madali kang ma-depress pagka malamig ang weather. Uh, maganda lang yan pagka uh, minsan-minsan, pero mahirap pag madalis, uh, madalas na ganito ang weather. Parang hindi ka rin kikilos eh, nakakatamad. Uh, kaya ako when I go, pag uh, when I get old, ang uh, target talaga is uh, a beachfront. Doon medyo lively ang buhay, no? Kahit uh, pagka bad weather, yun lang. Pagka umuulan, mabagyo, okay lang. But you get the, the good fish from the sea. Pero pagka summer naman, well, uh, ang ganda rin doon dahil marami kang, yung vibes kasi pag summer, napakaganda. Especially sa beachfront ka. Pero ako, may mga property kami rito sa area ng ng lugar ng Tanay. Yung bini, ano na lang, pero ang hirap eh. Parang uh, struggle, alam mo yun? You, you going to toil the soil. And then, uh, Tapos ganyang weather, malamig, putik, eh, nakakaano na yun, nakaka-depress. So when I get old talaga, ang aking pangarap is magkaroon ng sariling beach front house. That's it, mga kampansit. That's it, mga kapansit. Oh, nandito na tayo sa tinatawag nila. Yung kanina, ang tawag doon ay small, uh, Big C. Oh, ito naman yung Small C. Ang mga nagpangalan dito, yung mga riders din. Kasi Big C, dito sila nag-ano eh. Dito sila nag, uh, papakita ng kanilang galing. You know, uh, they do this banking system, yung banking ano nila, yung banking stunt. Yan, ito yung Small C na tinatawag ng mga rider. And then, uh, pagka ganito, nag, yan, may mga photographer yan. They take photos of the, of their, uh, pre, yung mga co-rider nila. Ito, tingnan mo yung curve niya yan. Yan, nag-i-enjoy sila dyan, especially pagka halos dumikit na yung tuhod mo sa semento. Yan. You know that, na nasuspend yung aking account. Kasi one time, nag-live ako sa Manila, sa TikTok. Uh, my account was being suspended for two days. So, hindi ako, hindi na ako pwede mag-live for two days. Uh, and also, mag-participate to any live session. Dun sa mga ano, ganun pala yun, ano, may mga restriction talaga. Uh, when the, they notice na ikaw ay driving, driving ka ng, uh, you're using a live, uh, you're, you're on live at nagda-drive ka, then, uh, auto detection ng, uh, app, and then they, they going to restrict you, baka nga kasi na mag-cause yan ng accident. Ito na yung gan-, mapuno siya, no? Uh, malamig, mapuno, uh, talagang fresh air, sinasabi nila, pero wow, quite depressing tong lugar na to. I tell you. Substation. Okay. Yan ang P S G rito, Provincial Security Group, Reha- Rehabilitation Center, para sa mga detox, pan-detox ng uh, mga chemicals in our body. Kaya rehab yan. So, you know, bad chemicals. Ayun. So, yung tinatawag nilang manukan. Uh, ayan naman ang manukan. Kaya tinawag siya ng manukan kasi ang dami ditong manukan. Ayan, oh. Uh, farm, ano to, ng uh, cockpit right, uh, farm. Ayan, uh, cock, ano? Uh, cockfighting, uh, ano yan, uh, farm. Ayan.
So, and then, pag nandito ka na, aakyat ka ng konti, yung unang kaliwa, ang tinatawag naman natin yan, yung papuntang Batanggasan or uh, papuntang Lai, Palaya. Yan. That's Palaya. Uh, Santa Ines. Yung Santa Ines, Tinucan, ka-boundary niyan, yung San Isidro doon sa Sampaloc, ah, sa Tanay, ah, sa Antipolo. Ah, sa San Isidro, sa Silawis, yan yung ka-boundary, ka-boundary niyan. Yung mga mountains niyan nagmi-meet doon sa dulo. And also, uh, doon din nagmi-meet yung kanilang water, uh, yung terrain nila, yung water flow, uh, doon din sila nagkikita. Kaya magkakadugtong yan. So ito yung Mahogany Nature Camp. Dati murang-mura to mga lupa na to dati before the pandemic. Uh, I used to sell this property mga five hundred, three hundred fifty, pero now three five, five thousand, six thousand, twelve thousand. Oh my God. Ayan, ito yung likod ng Masungi Rock. So itong part na yan, yan pa rin ay part ng Geo Reserve. So no development ang allowed dyan. Itong property na ito ay pag-aari ng taga Marikina. Yan, yung, yan, sa twelve hectares property. Yung property niyan, kadugtong ng property na to. Itong may nakalagay na Saint Scholastica. Uh, during the old days, then na-separate nga ng road. And then uh, na-separate na rin yung title nito. Na magkakapatid yan na uh, apat from Marikina. Well, mga prominent yan, prominent na na family. Eh, I will not mention the name pero I have a direct contact with them. Oh, so ito naman yung Batanggasan, sorry. Ito na yung tinatawag na Batangga, ano, uh, ito, Batanggasan, yung may daan dyan papunta ng Cuyambay proper dyan sa loob na yan. Yan, Jamboree, sorry, Jamboree ang pangalan ng lugar na to. Ayan, may mga kaibigan tayo dyan, dyan si Leo, yung mga tindera niya. Ayan. So, pag nandito ka na sa lugar na to, uh, pagkatapos itong road naman nito, dadating ka naman dito sa Bureau of Soil and Management. Bureau of Soil. Yan, Bureau of Soil na to. Itong part na to. Uh, yung Bureau of Soil na yan, sila yung nangangalaga kung bakit mga maintain yung forest area dito. Yan, nakita niyo yung ganyang klase ng mga puno. Uh, they, they are being maintained by the Bureau of Soil. Bureau of Soil. Yan. Tapos yung office nila yung nandito. Yan, sila nagme-maintain yan. Yan. Uh, I think yung supervisor nila dyan si, si Boss Nilo or Nilo or something. Yan yung office ng Bureau of Soil. Yan. Ito, yung pinasok namin itong lupa na to, ano yan, may, may sementero sa loob na yan eh. Ginawang sementeryo yan eh.
Tapos pagka um, nakaakyat tayo ng konti, nandun naman yung uh, andun naman yung papunta ng Maysawa. Oh, yan, yung Maysawa. Uh, oops. Yan, marami na aksidente rito. Pagkaliwa mo dyan, Maysawa, Treasure Mountain. Yan. Dati, nung nag-scout ako ng mga lupa, uh, one thousand square meter, three hundred fifty thousand. Nga lang, medyo sugal din yun dahil may mga caretaker na inaakala nila yung mga may-ari hindi na interesado sa lupa. So, so ang ginawa, uh, binebenta ng mga caretaker. Ayan. Thank you, boss. Yan, yan papunta ng Treasure Mountain, Bridges and Cloud. Marami-rami mga ano dyan, campsite dyan sa lugar na yan. Because apakaganda talaga ng lugar na yan. Before, before pang ma-develop, ma-discover nila yan, uh, nandiyan na tayo nagmamasyal. So ito yung property naman ng eighteen hectares. Ayan. Ah, ayan. Itong property nito is mahaba din to hanggang dun sa dulo ng Pico de Pino. You know, meron na silang mga, may mga konting development na pala to. Ayan. Taga Pasay naman na may-ari niyan, itong eighteen hectares nito. Ah, kilala ko yung family niyan talaga. I meet them all. Yung mag, yung pera lang yung isang, ayan, nakita yung development. Wow, massive, no? Si Kininasal. Ito, for si uh, Hapon naman ang may-ari niya na nasa dati na nakatira sa Corinthian Garden. Napuntahan ko rin yung house niya. Ayan. So, ayan ang view. Wow. Ito talagang weather dito sa Sampaloc. Ah, malamig. So, dito tayo titigil sa kaibigan natin, yung may-ari ng Pico de Pino. Ayan. Ah, kaibigan natin si Ate Glo. Meron tayong pag-uusapang masinsin na bagay. Di na ako dalawa yan, isang Pico de Pino tsaka yung old, tsaka ito yung annex nila. Pero dito tayo kasi para hindi natatawid yung ating kaibigan. Dito na tayo magpa-park. There you go. Pagka, kamustahin natin si Ate Glow. Ate Glow, I am sorry. Yun po ang ating uh, uh, first stop over dito sa Tanay, and then later pupunta tayo sa isang restaurant dun sa may bandang baba. Okay?